Ang sukatan ng tagumpay. Well done, good and faithful servant. Matthew 25 verse 23. Sa mundo, madalas sinusukat ang tagumpay sa kung gaano karami ang meron ka. Pera, posisyon, followers o kapangyarihan. Pero sa kaharian ng Diyos, ang iba ang sukatan. Sa Kanya, ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa kung gaano karami ang naipon mo, kundi sa kung gaano ka naging tapat at masunurin sa Kanya. Hindi kung gaano kataas ang narating mo, kundi kung gaano kalalim ang ugat mo kay Kristo. Hindi kung gaano karami ang pumapalakpak sa'yo, kundi nakamit mo ba ang papuri ng Diyos? Maaring wala kang malaking simbahan, malaking pangalan o maraming likes. Pero kung ginawa mo ang ipinapagawa ng Diyos, tagumpay ka sa Kanya. Sa dulo ng lahat, hindi niya tatanungin kung gaano ka kasikat, kundi naging tapat ka ba sa ipinagawa niya sa'yo. Kaya ngayong araw na ito, sukatin mo ang buhay mo, hindi ayon sa pamantayan ng mundo, kundi sa layunin ng Diyos. Dahil ang tunay na tagumpay ay marinig mula sa Kanya ang mga salitang, "Well done, good and faithful servant." #SiJesusAngBida.